Ayan guys, ating lulutuin. Ayan. Ano kaya itong ating menu ngayon gabi guys? Ayan po. At ating ulam. Ayan po guys. Oh. Ayan, meron tayo itong carrots. Ayan, babalatan pa natin ito guys.
Kaya nga, ano ba yan? Ah! Ano ba yan? Ang hirap naman ito. Oh, need. Oh, ah, ah, ah. Let's go. Tatawid na. Okay, sa akin.
Hawakan mo ko ha.
Okay, trust me. Okay, may tiwala ko. Ah! Ano nangyari?
Hala, may invisible block.
Oo, kaya nga, pagkatiwalaan natin yung mga sign. Baka yan yung solusyon para makaalis tayo dito.
Kaya nga, halika na.
Oh, ano nangyari sa'yo?
Po, mamamatay ako dun sa white. Baka yung block yung matapakan natin.
Ah, layo naman nun. Uy, hindi, Kenji, tinan mo.
Hala, nahulog ako.
Man, nangyari man. Naku, tinuturuan tayo. Okay, meron natin yung invisible.
Ay, sa purple. Hala!
Hala, pwede naman pala sa gilid eh. Takbo!
Sayang naman yan.
Naku, naunahan kita.
Uy, nahulog ako.
O, tara na. Ngayon, kulay pula, tama? O, kulay pula. Go, go, go. O, tatawid na ako, Kenji.
Madali lang pala eh.
Ngayon, ano naman dito? Wala, di ko nakatawid. Tinan mo, may harang.
Hindi ko kaya tumalon.
Wala, may invisible pala. Okay, tara na. Tara natin yung cross the round. Don't touch red. Ano naman ibig sabihin yan, Kenji?
Wala, huwag hawakan yung red. Mamamatay ka dyan.
Ah, bahala ka, hawakan ko yung red. Tatawid ako eh. Ah, red namatay nga.
Ano, baka may invisible block ulit. Mag-ingat tayo.
Ah, hindi naman eh. Paano to?
Ano, dito na nga tayo sa pababa. Uy!
Wala, pwede yun? Uy, ang galing!
Oo.
Tatawid na ako, ha?
Kailangan hintayin mo ako.
O, sige, sige. Hintayin kita, Kenji. Huwag kang mag-alala. Ano ba yan? Nahulog ka na naman. Hindi ka ata sanay eh.
Ayan.
Na.
Okay.
Ah.
Let's go.
Carrots.
Tatlo.
Tayo'y
Invisible. Invisible ata yung tatawiran natin.
maghiwa.
Oh, sabi ko na yung invisible eh.
No, galing mo.
Wait lang, merong nakasulat dito. Remember the road from the right, then make it go to the left. Ah, tatalon ako dito. May harang.
Hindi, hindi ka nakakaintindi ng English.
Ano ba daw sabi?
Dapat daw pagdaan natin itong daanan sa kanan, tapos ito yung daan sa kaliwa. Tignan mo.
Oh, okay.
Uy,
Ah, nahulog din ako. Naku, invisible naman ito. Ay, ayoko naman. Ano ba yan? Kenji, dahan-dahan lang tayo, Kenji. Dahan-dahan lang.
Game na.
Let's go, nakatawid ako.
Game boy, mauna ka na.
O sige, tara, tara, mauna na ako. Ala, namatay naman ako eh.
Ako, di tayo makasali tayo.
Ayan ang ating carrots guys. So, diba?
Oo nga, no. Ay, nahulog na naman ako. Ano ba yan?
Tapos ngayon meron tayo dito.
Marunong tumawid sa pader.
Ayan, bell pepper.
Di ako marunong, hindi naman kasi ako akyat bahay, Kenji.
O yung siling malaki.
Parang sinasabi mo aakyat sa bahay ako ah.
Hindi, wala akong sinasabi. Ikaw lang nagsabi sa bahay. Ano ba yan? Ang daya naman ito. Ang nipis na kasi ng tatalunan natin.
Hintayin mo na kasi yung talon mo.
Ano kaya ating menu ngayon guys?
Okay, sige. Ano ba yan? Para mabalik ko yung kulay natin, kailangan natin magpahirap ng ganito.
Ayan. Hinulaan nyo na kaya ano ating lulutuin?
Ah, nako, basa mo, ganito,
Ayan.
Takbo, takbo daw! Takbo, takbo daw, sabi. Pero naglalakad lang naman ako, hindi naman ako tumatakbo eh.
Ano, bola naman yung tatalunan natin eh.
Tara na ako.
Ano ba yan?
Kumain ka lang. Original kasi yung sapatos ko, Jordan kasi ito.
Sabi mo, walang daanan, doon ata tayo sa block.
Tara, tara. Anak, namatay naman ako eh.
Naku, invisible na naman ata yung tapakan natin.
Hello, nga, invisible nga, Kenji. Tinan mo, nakatapak ako sa invisible oh.
Ano?
Saan tayo dito?
Ang ating bell pepper.
Ano?
Ala, namamatay ako.
Ayan.
Ang hirap naman ito.
Ayan na po guys.
Okay na.
At maghiwa tayo ng sibuyas, saka bawang at ayan luya. Ayan.
Ako, sandali lang.
Ang hirap mag-isip kung anong ulamin
Let's go, nakatawid na ako din.
sa mahal na bilihin.
Tara na, iwasan na yung
O, sige, madali lang yan.
Gusto mo kumain ng masustansyang ulam, kaso naman ang budget.
Patay na ba
Ang iniisip natin kung paano ang budget.
Sige,
Sibuyas.
Hindi, madali naman ako sa
Tayo ng bawang.
Hindi,
Tayo pangdikdik ng bawang guys, kaya
Uy, 1 plus 1, madali lang to, madali lang
ito na lang.
Bakit? Alam mo ba yung sagot mo, Kenji?
Oo,
Pala,
O, diba? Kailangan natin mag lakas sports.
Ano, antayin mo ako.
Tara, bilisan mo, halika na. Let's go. Tara tayo.
Alam mo, nag-iisip ako ng blocks.
Kasi mga bayang bawang na native.
Galing! Pero mawawala yung pag-iyak ko eh. Kasi dapat mabilis ang tayo.
Ganda sana yung mga native na bawang.
Ano ba yan? Ang daya, ang hirap. Ano kaya makulit ko eh? Ano? Hindi yata eh.
Pawis na tayo guys. Init na panahon. Grabe.
Hindi, hindi. Papatunayan ko sa'yo na hindi talaga akong Spider-Man.
Init.
Hindi ako marunong nito eh. Kala ko nga madali lang umakyat. Ba't ang hirap ngayon?
Dali lang yan, hindi mo lang marunong.
Ayan, hindi ako nalilito. Wait lang. Ayan na, malapit na.
Yan, luya. Kilo ng luya is magugulat ka. 300. Diyos ko.
Sige.
Ito mangyari sa pamumuhay sa sahod nating minimum. Kasi ang luya pa lang, 300 na ang kilo. Yan ako sa probinsya. Nakatanim-tanim ka dun, eh dito. Ayan na po guys, ang ating mga sangkap. O, diba? Yan, meron tayong yan. Anim na yan. Pakpak ng manok, yung wings. Yan, 6 na piraso. Ayan, sa 6 na piraso, alam yung presyo nito guys. Pwede na, 100. Hatiin natin. Hindi siya mahirap ituin.
Dito na rin ako. Wait lang, maghintay ka.
Ayan.
Ay. Let's go. Ito na ako, Kenji. Let's go.
Tara na.
Tara, sige, Kenji. Huwag kang mauna. Alam ko na gagawin natin dito.
Sige, anong gagawin natin?
Kasi ating kutsilyo guys.
Hindi ko alam, sorry ko alam, sorry.
Hindi yun, pagbabaguhin yun.
Diba?
Hindi pwede yun.
Yan na lang.
Tawag na naman tayo.
Ito.
Pero ito pa ako, dire. Oo nga, no. O, paano?
Ayan na po, guys. O, diba? Dumami na siya, oh. O, pag kumain kayo sa mga unli wings, isang pakpak, hatiin nila sa dalawa. Ayan. Ayan na yun, guys. Luluto na tayo. Ayan po, guys, medyo brown na ating luya, bawang at ayan, yung ating sibuyas. Ayan natin yung ating manok. Ayan. Ating chicken. Chicken wing. Chicken wing. Ayan po, guys. Chicken wing. Ayan na po, guys, nilagyan natin ng konting tubig. Ayan, para lumambot po ang laman ng ating manok. Lagay tayo ng cubes. Ayan. Lagyan natin ng konting asin lang muna, guys. Konting asin. Papanuot lang sa lasa ng laman ng manok. Kunti. Ayan. Siyempre ang ating si Magic pampalasa. Ano po, guys? So, diba? Ayan na po siya. Oh. Lagyan natin konting tubig. Ayan. Ayan. Pwede na natin sabay po ang ating, ayan po, ang ating carrots. Ayan po, guys. Kasi ang carrots medyo matigas, kaya isabay na natin ito sa pagpakulo. Palambot ng ating laman naman ng ating chicken. Ayan po, guys. O, diba?
Ayan na po. Tingnan natin mamaya po guys. Ayan. Ating kanin po. Ayan po guys. So, luto na siya. Maluto na lang tayo na lang natin ating ulam na maluto at kakain na po tayo. Ayan ang ating rice. Ayan po guys, kumukulo na ang ating ulam, ating chicken. Ayan, medyo matigas pa ang ating carrots. Ayan, palambutin natin konti. Ayan po guys, konting kulo pa. Ayan. Konting kulo pa, tsaka medyo matigas pa ang laman ng ating chicken po guys. Ayan. Oh. Ayan, kumukulo-kulo ang ating ulam. Ayan po guys, ang ating ulam. Ayan. Medyo malambot na rin po kunti ang ating carrots. Ayan, oh. Ang laman ng ating chicken ay konting ano pa. Konting palambot pa guys sa ating chicken. Tama-tama po yan. Ilagay natin yung ating bell pepper. Ayan po. Ating bell pepper. Ang ating isang pampalasa. Ayan. Oh. Kunting silip lang. Ayan po guys, ang ating isang pampalasang ingredients. Oh, ang bango. Ang bango ng lasa. Ayan po guys. Ang bango ng lasa ng ating ulam. Ayan na guys.